Sige, ituloy niyo ang pagtitigas-tigasan niyo nang matitigas kayong paglamayan.
Dodong, nasaktan ka ba?
At ayoko na rin mababalitaan naghahari-harian kayo dito, ha? Walang tatalo sa magkakapatid. Lalo-lalo na kay Dodong. Nagkakaintindihan ba tayo?
Oo, Rondo.
Sige, layas!
Galit na galit yung inupakan ni Rondo. Tipong re-rest back.
Pumasok ka na sa loob.
Baka nagkakamali ka lang, Dodong. Patay na yung mga yun.
Buhay pa pumatay kay Itay. Kitang-kita ko noon. Hindi siya napuruhan. Tiyak na babalikan niya tayo. Hihintayin ko siya kahit anong mangyari. Hihintayin natin.
Ilang beses ko na sinabi sa inyo na umuwi na tayo ng probinsya at walang mangyayari sa atin dito. Pinaglalaroan lang nila tayo. Okay lang sana kung lagi nandyan si Rondo eh. Paano kung wala na siya?
Dodong, tama ang sinasabi ni Lupe.
12 taon na nakaraan. Kung babalik man siya, di sana noon pa.
Kung gusto niyo umalis, bahala kayo.
Ano bang gusto mong mangyari? Ang mapatay ka lang?
Hindi. Sila ang papatayin ko.
Ayun ho.
Eh, ba't naman tinataas niyo yung presyo? Eh, hindi naman yung presyo yung dating binibigay niyo sa akin, ah.
Hoy! Kayo rin sa loob! Mga anak kayo ng nanay niyong pinaglihi sa mapul ng kalabaw! Sumuko na kayo! Aba! Hoy! Huwag na kayong mag... Yan! Kilala niyo naman ako! Si Ka ANDRES Manambit! Pumapatay ng walang sabit! Talagang naghahanap ng tingga sa katawan.
Isuko na ako! Isuko na ako! Hindi na ako! Hindi na ako! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Labas yan!
Opo. Hindi po ako kasama. Hindi po ako magnanakaw ng kalabaw.
Eh ano ka?
Mamimili po.
Nang nakaw na kalabaw.
Opo.
Eh di labag din sa batas yan. Yan ang tinatawag na labag sa fencing law.
Andres, hindi fencing law. Anti-fencing law.
Yun nga. Tingnan mo, nakurik tuloy ako. Halika!
Sir, patawarin niyo ako. Hindi na po ulit. Hindi na po ulit.
Alam mo ba ang parusa sa mga magnanakaw ng kalabaw maliban sa kalaboso?
Hindi po.
Sumasamba sa ng kalabaw.
Sir, wag naman po.
Halikan mo yung nilalabasan ng maliit na kalabaw.
Sir, wag na ako. Hindi na ako ulit.
Halikan mo!
Ayos na ba?
Ayos na, boss. Nandun na sa pinag-usapan natin.
Ito, balanse ko.
Okay.
Sibat ka na.
Sige.
Kapkapan mo.
Mananalo na ako ngayon. Come on, come on, come on.
Place your bets.
My lucky charm tonight. Woo! Oh.
Play na.
Ano?
Oh.
Come on. Meron pa ba?
Sige, pwede pa, pwede pa.
Oego, ego. Tataya pa ako. Todo.
Sige na, taya, taya na.
Granada!
Baba. Itiwan mo na yan.
Putok mo! Sige, putok mo!
Ha? Talagang ipuputok ko.